So, ayan, kitang-kita si Baldo na naman po ang aking kasama sa pamimili from Puregold to Market. Ayan, mahaba-haba na namang oras ang ating gugulin sa labas. So, nakasarado pa yung ating store dahil si Mudrakels is may inaasikaso siya. Eh, kailangan ko na talagang mamili. Kasi marami na rin akong puro wala, wala, wala na sa aking tindahan. So, sa tuwing ako'y magko-commute, ayan ang aking struggle, ang pagtawid, no? Pero tinataas natin ang ating kamay para sila'y umistop. So, dapat tumawid ka rin sa may pedestrian lane. Ayan. So, may mga nagbibigay. So, meron din namang mga hindi. Ang tutulin pa kung mag-drive. So, ayan. Tawid na tayo at makikita nyo na si Puregold. So, nag 7-Eleven muna pala kami ni Baldo kasi kami ay nag-breakfast muna dahil parehas kaming wala pang laman ang tiyan. So, dahil mahaba-haba ang guguli namin sa labas, kaya naman nag 7-Eleven muna kami. Kumain kami ng kanin. Hi guys! Hello, hello! Happy 2025! So, ano na ba tayo? Third. Third days, ayan. <laughs> January 3, 2025. So, ngayon ako namili. First pamimili natin sa taong 2025, guys. So, i-haul ko sa inyo yon. And then, kung magkano yung naabot natin nitong first day o first, ano natin, first market, first groceries natin ngayong taon. So, eto na! So, syempre, nag-market muna tayo. Ay, hindi. Last na pala yung market. So, i-haul ko muna tong mga pinamili ko sa market kasi nilagay ko na dito sa loob. So, yung iba is na-display ko na o nilagay ko na sa kanilang mga lalagyan tulad ng mga scotch tape, naubusan ako. Acetone, ayan, pinakamabenta yung acetone, naubusan din ako niya. So, wala yung maliliit, wala yung malalaki, puro maliliit lang yung nabili natin, mga acetone. And then, posporo, lighter, yan. So, wala pang Cricket na lighter na available. Tapos, yung ano pa ba mga binili natin, mga glue stick, mga toothbrush, ayun yung mga naubusan tayo. So, lahat yung mga pinaglalagay ko na dyan, pati yung mga yan. Ang foil, naubusan din tayo niyan. So, ang kamatis, guys, grabe.
Tingnan nyo, ang liit-liit na ano, piraso ng kamatis. 6 pesos ko siya, hindi siya pwede pang 5, lugi tayo. Tapos yung sili na red, 3 pesos. So nilagay ko siya sa ref, yung sili red. And then, konti nga lang talaga yung binili kong kamatis. O, kapag walang bumili nito, igisa natin sa itlog. O, diba? Yan. So, halos wala pa ganun ka-stock ang mga suki natin sa market, no? Yan, yung Mang Inasal. Mang Inasal, yung inasal chicharon. Naubusan tayo niya. So, may bumili na niyan. Ito mga stick, mga tawag dito, lasyaw. Tapos iba't ibang mga candies ulit dahil konti na lang yung ating nandun sa merchandising rack. Ayan, mga lasyaw, mga cotton candy, mga slime. Ayan, mga Exacto, Jelly Ace, marshmallow. Ayan. And, ayun nga. So, <laughs> kanina lang din tayo namili at ngayon lang din, no? Ngayon din dumating yung ating Puregold. Ayan. Kasi wala masyadong namimili, tsaka wala masyadong, ang tawag doon, COD. Kaya siguro agad-agad na i-deliver sa atin. So, i-haul ko sa inyo to. Ito pa lang yung first box natin. Ayan, meron tayong, ito na yung binili kong Max kasi kinuwenta ko siya eh. So, asa na ba yung 420 pieces? Eh, 322. So, may 100 tayong tutubuin dito. Kasi binilang ko siya, eh, ang ano dito sa amin is 40 pesos, 50 pieces. Ay, 40 <laughs> pesos, 50 pieces nga. So, 10, no, yung ating tutubo sa isang balot. So, kinuwenta ko siya. So, mas malaki yung ating tubo dito. And then, mas malakas kasi sa akin ang Max Orange. Ito yung lagi nauubos sa akin. Mga katerno ng, ano, ng Camel, ng sigarilyo. Ayan. Max Orange. Mga Birch Tree na merong ulit, buy 9 and get 3. Di ba? 3. 3 pieces, guys. So, meron pa akong stock sa taas. Dalawa na lang yun. Kaya bumili na lang din ako ng apat. And then, mga biscuit, yung mga noodles. Ayan. Fudgee Barr. Parang ang Fudgee Barr nagmahal eh, no? Parang 10 piso na yata ang bentahan niya. Kasi 9 lang sa akin. And then, itong mga to, kasi sinabay ko na rin yung pag-gift groceries ko sa aking mother. Ayan, binilan ko siya ng Adult Plus. Tapos itong mga noodles na to sa kanya to. Ayan.
So, ito yung first box. And then, second box, ayan, may Charmee tayo all night, 10 pesos yan. And then, mga cup noodles, ayan yung mga naubusan tayo. Mga cubes, yung beef cubes. Ayan yung Hello, ayan, malalaking chichirya, itong chocolate chip, Magic Sarap. So, ginisa, ito, kay Mudra Kills pa rin yan. So, nilalagay ko dito yung mga pinamili ko kay Mudra Kills. Sa aking mother. Ayan. Mga ibibigay ko sa kanya. So, ayan yung second box. So, third box, ayan, puro chichirya pala. So, wala akong transparent yata, no? So, ayan, puro chichirya siguro to, pati ito, puro chichirya din. So, fourth box, ito maliit lang kasi puro shampoo lang to. Ito lang yung non-food na binili ko, mga shampoo, conditioner lang. Ayan. So, next, ito, Homey Beef, isang box. And then, ito, puro chichirya na rin siguro to. Itong malaking box. Ayan, oh. Puro chichirya, may malaki, may maliliit. No? And then, ito mga Zest-O, mango and pineapple. And then, ito mabigat ah. Wait lang. Ay, may mga delata kasi ako mga binili. Ito kay mama din to. Quaker Oats. Ito sa anak ko. And then, yung aking <laughs> pantagay. Ito lang talaga iniinom kong alak, guys. Yan, may 7% na alcohol. Yan, yung lemon dew. And then, ito kay mama din to. Yan, paglalagay natin dyan. No. Tsaka to, yung malaking Mang Tomas. Tsaka itong malaking ketchup, banana ketchup. Ayan. Tapos mga tubig, ibang delata. Argentina, ayan. Tapos ito. And then next, last three na boxes, ayan, mga 1.5. Ang Royal Sprite ko, ayan, ang pinagkukuha ko lang is tig, at parang kulang to. Alam ko tigli lima to eh. Ay, tama, tigli lima. Tapos dalawang case ng 1.5. Tapos dito, ayan. Ito yung mga naubusan ako, sterilize, mga evap. Tapos yung ibang mga Argentina, giniling, corned beef. Ayan. Tsaka Century Tuna, yun yung mga naubusan ako. So, yun lang. Konti lang. Worth ano na to, 16K. 16,000 na yan. Ayaw pa nga gumana nung card ko. Pag yun ang gamit nilang yung machine na yun, ayaw talaga gumana. Kaya kinash ko na lang. No?
So, ayan lang yung 16K. Siguro, hindi 16K umabot to kung wala tong <laughs> mga to, 'di ba? Pero, yun na. Ayan. Yeah. Andun na yung mga chichirya na yon. So, 16K, 16,802. Plus, yung sa market ko, siguro naubos ko din is nasa 5K. 5K yung dala ko. 5K nga ba? Oo, 5K. Kasi bumili tayo ng mga, sa Mercury Drug may binili ako. And then, frozen food may binili din ako. Then, etong mga candies na yan, kasi nga naubusan ako ng cash is, GCash ko na lang yan. So, umabot din siguro ng mga 7K ang ating pinamili sa market. Kasi may iba pa akong binili. <laughs> Kasi yung family ko is hindi ko pa sila nareregaluhan. Talagang hindi ko muna sila binigyan ng oras na ipamili ng mga rega-regalo ko sa kanila. So, eto lang yun yung araw na yun na nakalabas tayo, 'di ba? Sakit ng balakang ko. So, yun lang guys, yung aking ganap-ganap for today's video. Thank you for watching. Keep safe everyone and God bless you all. Bye! Ligpitin ko muna to. Liligpitin ko muna tong ating mga kalat-kalat. So, time check tayo. Ayan na. 5 minutes to 12 a.m. <laughs>